Inanunsyo ng Land Transportation Office Bicol nitong Biyernes, June 6, 2025, na maaari nang kunin sa kanilang opisina ang permanenteng plaka ng mga motorsiklo na nairehistro sa rehiyon mula 2014 hanggang 2017. Kaya naman, ang motoristang si Aldrin maagang pumila kaninang umaga sa LTO Bicol para kunin na ang kanyang plaka na noon pang 2014 niya ipinarehistro.
Actually, ma'am, happy kasi andyan yung plate. Yung motor ko kasi 2014 model pa. Ngayon pa lang nagkuan yung LTO na 2014, 2015, 2017 na yung mga ng Bicol Region, Region 5, may plaka na. Eh, at least happy. Eh, kasi kung may mga kuan naman na may operation kasi, kahit nakarehistro yung motor ko, then naailang din na tumuloy kasi improvised plate po yung motor ko.
Ayon sa LTO Bicol, kabuuang 287,000 na plaka ang pwede nang kunin sa kanilang opisina. Ang mga motorista na naiparehistro na ang kanilang motorsiklo bago mag-2014 at 2017 ang mabibigyan lamang ng permanenteng plaka ngayong taon. Para makapag-claim, dapat bitbit ng may-ari ng motorsiklo ang kanilang valid ID, Certificate of Registration at official receipt. Kung kinatawan naman ang kukuha, dapat magdala ng authorization letter at valid ID. Deed of sale naman ang kailangang dalhin kung hindi pa nailipat sa pangalan ng rider ang motorsiklo.
Sa ngalan po ng aming RD, RD Alan Castillejos, kasama po ang aming ARD, ARD Vince Nato, binibigay po namin ang good news sa ating mga motorista, lalong-lalo na po ang merong mga motorcycle po na wala pa pong plaka dated last 2014 hanggang 2017. Good news po at meron na po tayo nitong available na plaka. Maaari po itong i-claim dito po sa LTO Regional Office. Open naman po ang aming regional office from Monday to Friday, 8 a.m. hanggang 5 p.m. Ma-accommodate po sila dito. Mag-proceed lang lamang po and siguraduhin lamang po na dala po ang ating mga requirements, ma'am.
Ang pagpapabilis ng pagbibigay ng mga plaka ay tugon sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na gawing mas maayos at mabilis ang serbisyo ng gobyerno. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.